Yun, good morning mga idol. Yan, panibagong araw, panibagong adventure naman tayo. Yan, una sa lahat, nagpasalamat po ako kay God na binigyan tayo ng mahabang buhay at malakas na pangatawan at blessing na dumating sa atin. Kaya always thank you God. At yan mga idol, laot na naman tayo mga idol. At yan, kasama natin ulit si Anton Mix Vlog. Dahil yung kahapon na hindi siya nakasama dahil may ginawa mga idol. Yan, nanguha sila ng bato para ipanglaglag sa ilalim mga idol. Yan, mga dalawang balde lang pwede na mga idol. Yun. Yan yung naglaot din niya mga idol, nagkuha din niya ng bato. Yun. Kunti lang yung pamain natin mga idol. Yan lang. Dalawa kami ni Anton Mix Vlog ang manglatak. At si Papa yung tag-undak or magatunton. Yan. Di tayo doon mga idol dahil sa Triste, dahil malakas mga idol, kaya doon lang tayo mga idol sa Malapuso, tawag namin yan mga idol, sa isla na yan. Sana makadali para may pangbili ng bigas at konsumo. Kaya antayin natin sila mga idol para laot na papunta doon. Kaya update na lang mga idol.
Ha? Ang. Ito,
Ay ko pala di. Gamay. Gamay ra ba?
Yan mga idol, bato. Nagkuha kami ng bato mga idol at saka yung pamain mga idol dito. Lanuan. Ayan.
Pundo na.
Hangin mga idol. Yan, naghiwa na ng pamain si Papa. Ayun, no? Pa, ilang kawil ang gamit mo pa?
Tatlo.
Yan mga idol, tatlong kawil yung gamit niya. Ayun. Kasi yung nakaraang araw, isang kawil lang yata gamit namin. Oh, bira-bira pala yun mga idol. 7 kawil o 6 na kawil yun. Ayun, tatlo mga idol. Ayun. Sana mga idol, swertein kami dito sa spot na to kahit mahangin. Grabe, laki ng alon mga idol. No? Tungkad na. Hindi na pa ng isang di pa mga idol. Pag nakarating sa lalim. Pag may ramdaman si Papa. Yun. Yun. Huli pa. Yun, huli daw. Yun, no? Oh, ito.
Ah.
Grabing laban mga idol, oh. Ah.
Grabing hangin, malakas.
Hangin mga idol. Dalawang piraso mga idol. Woo! Yun, oh. Dalawang piraso.
Mga piraso.
Indangan at kabilason. Talagang bukid mga idol. Ano?
Yun.
Balde agad. Ilagay agad sa balde.
Lagay agad sa balde mga idol.
Uy.
Ayan, kunting ingat sa paghawak yan mga idol kasi matalas yung ano, yung
Kanyang buntot mga idol.
buntot mga idol.
May parang pa mga idol. Yung isda na yun.
Kala mo parang blade mga idol yung pinakabuntot niya. Talas, sobrang talas mga idol. Kaya ingat sa paghawak ng ganyan isda. Yung idangan mga idol. Yun, no? Pero sabi nga mga idol, tiyaga lang daw kahit mahangin. Para sa pamilya mga idol. Pag hindi maglaot, walang pakain. Kaya tiyaga lang talaga. Sipag lang. Minaramdam naman si Papa mga idol. Ito. Oh. Huli ka. Ano?
Ah.
Oh, grabe. Ano?
Laban.
Laban mga idol.
Laban.
Idol sa ano kamera mga idol kasi magalaw, sobrang magalaw kasi maalon mga idol. Laking alon mga idol.
Dalawa na naman.
Ah, dalawang piraso mga idol. Yun oh. Ah. Dangan. Yan. Sarap ihawin yan mga idol. Sobrang taba. Sobrang taba yan paano? Sobrang taba. Ihaw.
Oh, katinik ko. Ayan o.
Ayan oh, yun ang sinasabi na yan. Sinasabi na yan mga idol. Ayan oh. Yan, sobrang talas mga idol. Grabe, kala mo blade. Pinakabuntot mga idol. Ano?
Oops.
Idol.
Ayun.
Delikado yan mga idol. Yung pamain.
Kailangan hindi masyadong malalaki mga idol yung pamain para malunok.
Parang galit yata yung dagat ah.
Parang nagalit nga. Mga idol, dami rin naglaot dito mga idol.
Lalong
Ayun, mayroon din naglaot. Ayun, sa unahan na yung mga idol.
lumakas yung hangin.
Yun.
Tah.
Grabing kain mga idol. Ta, ta. Ah. Dalagang bukid. Tatlong piraso. Tatlong piraso mga idol. Ah, dalagang bukid at saka utdan. Ayun. Ah. Yun no. Yung dalagang bukid.
Laki. Yan yung maliit.
Ay, maliit. Mga isang kilo pang dalagang bukid pa no. Oh. Isang kilo. Kaya kalaki mga idol.
Ibang area na naman to mga idol, yung ano, ibang spot na naman to. Yung nakaraang araw mga idol na spot mga idol, hindi namin napuntahan kasi sobrang layo yun mga idol. Grabe mga idol, sunod-sunod yung ano mga idol. Sana hindi mawala yung kain mga idol. Oh. Oh, ah. Oh. Ah. Laki po, laki. Ah, kita mga idol. Ito. Grabe.
Dahan lang.
Dahan-dahan lang daw para hindi matanggal. Puno yung kawil mga idol. Yun o, 3 piraso. Ah. Dangan. Talagang bukid at saka utdan mga idol. No? Ah.
Grabe si Bad dito sa ispat na to mga idol.
Ah, grabe lalaking dangan mga idol.
Uy. Tandaan lang.
Tag sobra 1 kilo mga idol. Yan o. Yan.
Oh. Ah, gumuk-gumok mga ano, kawil.
Kailangan ng tanod pa di.
Kagawad, kagawad.
<laughs> Kagawa daw ang kailangan. Para usayin. Ah. Sabit na naman ang pamain.
Nahusay na sa tanod mga idol. Ay ng kagawad.
<laughs> Hindi kailangan ng tanod mga idol. Hindi kayang usayin. Kailangan kagawad talaga. Yun, no?
Tag, eh, grabe mga idol. Nagsabi talaga mga idol. Sa krayom ya.
Ayun. Anong pinakamatalas mga idol?
Habang nagataas ang araw mga idol, lalong lumalakas yung hangin, saka alon.
Idol, yung huli mga idol. Yan. Uy, laka. Oh.
Uwah!
Oh, diyan, tinakbo mga idol.
Grabe. Ta.
Tinakbo. Grabe.
Oh, pagdating pa lang sa ilalim mga idol, kinain kaagad.
Eh. Oh, no.
Ah. Ah.
Grabe, talbog yung bilikan mga idol, yung kawil.
Tatlong piraso na mga idol. Yun o.
Tatlo.
Dalawang indangan, tsaka isang dalagang bukid mga idol. Yun o.
Kaya siguro yung punuin ba? Yung balde na yun, kaya punuin.
Basta nyo mawala yung kain.
Basta di lang mo walang kain.
Yun o. Baka sumobra pa. Basta di mawala yung kain mga idol. Yun o. Ah. Naglabas na nga yung mga buntot.
<laughs> Yung labas sa sobrang laki.
Ayan mga idol, may isang bangka oh. Nakakita kay Papa na nagahila. Kaya lumapit mga idol. Yun o. Ulit.
Oh, pasangit. Sayang.
Sayang mga idol.
Huli.
Ito. Oh.
Ah, tatlo pa rin.
Ah. Tatlong piraso mga idol. Kanuping. Dangan. Kanuping mga idol. Grabe master god. Master god na namasol god.
Pa.
Yan o.
Ilang puno.
Ito mga puno mga idol. Hindi yan ano ni master. Lipad ang ano naman mga idol. Ah. Oh.
Wow. Ah. Grabe mga idol. Talagang bukid.
Puno. Puno.
Ano mga idol. Ayan o.
Okay.
Basta hindi masablayan mga idol, hindi mawala yung kain. Nagmamadali si Papa mga idol kasi baka mawala yung kain mga idol. Yan. Ah, galaw-galaw pa mga idol oh. Huwag ka na maggalaw kasi nakalagay ka na sa balde.
Malapit na mapuno. Wala nang lalagyan pag mapuno yan mga idol. Dito lang sa gilid. Yan dyan. Yun.
Uwa.
Okay.
Huli na naman. Huli pa? Maliit lang daw mga idol.
Wala yata akong dangan ah.
Wala daw mga idol.
Nawala yung undangan.
Ate.
Dalagang bukid.
Uy.
Ah, maliit talaga mga idol. Ah, 3 piraso.
Tatlong piraso mga idol. Ayan.
Okay na yan, oy. Okay na yan.
Dan, mahal ang kilo ang dan, uy. Ah.